Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang kandidatura ni Senator Imee, senatorial election next year. Ngayon na kumalas na siya sa alyansa ng Bagong Pilipinas, yung Marcos Admin senatorial lineup, at nag-decide na stand alone, independent candidate siya. Ang tanong, iboboto ba siya ng mga Duterte supporters ngayon na kumalas na siya <laughs> kay ading niya? So, sa mga nanonood ngayon na mga Duterte supporters, anong sagot nyo? <laughs> Paki-comment ko no. Iboboto nyo ba? So, ang another question dyan is, how about ang mga Marcos loyalist? Okay? Kung Marcos loyalist ka, iboboto mo ba si Senator Imee ngayon na kumalas na siya sa slate ng Bagong Pilipinas Alyansa? Okay? So, before itong decision na ito ni Senator Imee na kumalas, mataas ang kanyang survey ratings, ano? Sa OCTA, sa Pulse Asia, pasok siya sa Magic 12 eh. So, ito ngayong decision niya ito is very risky. Baka ayaw sa kanya ng mga Marcos loyalist. Itong decision niya ito, parang sinasabi niya na ano, para hindi na daw maipit ang kanyang ading kapatid. At saka yung mga kaibigan daw niya is hindi na mag-alanganin sa kanya. So, meaning si VP Sara. Okay, so itong mga Marcos loyalist na ano, no, mga Duterte supporters, basahin ko yung mga comments <laughs> ng mga Duterte. Kasi nag-vlog na ako dito kahapon yung pagkalas niya. So, I was surprised. Basa ko ng mga comments ha.
Karamihang comments nga nabasa ko, kahit kumalas na si Senator Imee sa Alyansa ng Bagong Pilipinas, kumalas sa Kapatid, wala pa rin, hindi pa rin siya iboboto. Ito, si JJ. Kahit si Imee ay kumalas na sa slate ni BBM, never again to Marcos. Nag-reply, 19 replies. Ano ba ang sabi ng iba? Top. Never again, si Knight Santiquera. Never again to Marcos. Sino ba? Milanio Abaw. She's playing safe. Alam niya, hindi siya mananalo sa Marcos lineup. Kati Pando. Namamangka po siya. Namamangka sa dalawang ilog. Yun ang ibig sabihin nito. And then si Luz Minda Bautista, agree po ako. So ayaw din kay Senator Imee. Kidet Salming, sabi niya, tama, no more Marcos. Carmen Selbosa, sabi niya, can't be relied on. I don't trust her words anymore. Nako. Si Carmen Selbosa, ay siya rin pala. Jane Biza, I still hope she does something great for the country. If you love your nation and would want to redeem legacy of your father, you know what to do. So, kaya magbasa pa tayo sa iba. Zenaida Campañero, mga kababayan, let us vote straight Duterte line up sa 2025 sa pagkasenador for good governance at para umasenso ang Pilipinas. So, ibig sabihin, kung straight Duterte, ayaw kay Imee ito, si Zenaida. Ruben Lachica, sabi niya, si Imee, kunwari ayaw niya sa admin ni BBM. Duda ako kay Imee. No Marcos. Wala na talaga. XYMZ Bright, don't worry Imee, di ka namin iboboto. <laughs> Never to Marcos. Basta apelyido Marcos Romualdez Araneta, never.
Teresa Agiling, never again sa mga Marcos. Tama na yung minsan akong nakagawa ng desisyon na pinagsisihan ko ang pagboto ko kay BBM. Si Jens Kunalam, kahit nag-stand alone si Imee, never, never again, sira na siya. Kasi ang daming kabalastugan ng kapatid niya, pero wala akong narinig sa kanya. Kaya never again. Si John I. 3874, ayaw namin, ano ito? Kay Lacson pala ito. Copy Vigilant 24-0. Wala akong pakialam sa mga Marcos. Basta Marcos, no more. Grabe na, no? Si Rolando Aquino, bitag lang yan. Political strategy. Lahat Marcos tanggalin. Nakakapagsisi na binoto ko ang mga Marcos. Andy Goldman, kahit na nag-withdraw sa lineup ni BBM pero dugong Marcos pa rin, hindi kami boboto sa dugong Marcos. So, dito sa mga comments na 1,600 comments na, ang daming nag-comment na ayaw na nila sa mga Marcos. So, nako, parang delikado. Nagkamali ata si Super Ate sa kanyang desisyon na kumalas. Kasi kung ang inaasahan niya is suportahan siya ni VP Sara at susuportahan siya ng mga DDS, ito, nakita ko dito, halos sa more than 90% nagsasabi sa mga comments na ayaw na nila ang mga Marcos, ayaw na nilang botohan. Kasi di wala siyang makuha sa Duterte supporters. Eh, Marcos loyalist. Sabi ng campaign manager ng Marcos Camp, ikakampanya pa rin daw nila si Senator Imee kahit kumalas. So, yun na lang ang pag-asa niya. Kahit kumalas, ikakampanya pa rin siya ng admin. So, malalaman natin ngayong susunod na mga survey kung Nandun pa rin siya sa Magic 12. Okay. At nakita ko, mahirap ang pinagdadaanan nila ngayon kasi ang isang rason sa pagkalas niya is ano, marami daw galit. Maraming galit sa pagsama sa kanya sa line-up. Hindi man niya binanggit sino yung galit. Kasi nagpapasalamat siya kay President Marcos na isinama pa rin siya sa line-up kahit may nagagalit. So sino kaya ang nagagalit? Itong kasi alam mo yung apat na partido yan, yung Federal Party ni BBM, Lakas CMD ni Martin Romualdez, National People's Coalition ni Tito Sotto, Nacionalista Party ni Villar. Yan yung apat na alyansa. So bakit galit sila na isinama si Imee? Eh, nag-pronounce na siya na Duterte siya eh. Bakit pa isama? So, ipinaglaban siya ng kapatid niya. That's what I can assess. Pinaglaban siya na isama niyo, isama niyo. So siguro naawa siya sa kanyang kapatid para mawala na yung burden, eh kumalas siya. Tapos, yun na nga, independent na siya. So, tignan natin kung ano ang resulta nitong decision ni Senator Imee. Basta ang nakita ko, karamihang DDS ayaw ng botohan sa kanya. Tama ba? So, i-comment nyo kung botohan nyo siya, mga DDS. Kung Marcos loyalist ka naman, i-comment mo kung botohan mo siya.